Kamukha nating hunter.
Ayan, good morning sa lahat, sa lahat ng mga maninigsay. Ayan.
Ayan po si Sir Benji. Namigay po ng bala si Idol Sir Benji. Ayan po si Sir Benji. Binigyan po ng mga bala yung mga kamukha nating hunter.
Ayan, good morning sa lahat, sa lahat ng mga maninigsay. Ayan. Merry Christmas sa lahat. Ayan, gaya ng sabi ko, idol natin si Eric Yang. Ayan. So, yung ginagawa niya, ginagawa ko din. Pag may nakitang maninigsay, binibigyan natin na siya ng blessing. So, napapanood ko guys si Sir Eric Yang sa kanyang mga video. So, lagi siyang nagbibigay ng souvenir sa mga maninigsay natin. So, nakakatuwa. So, na-inspire ako. So, this morning guys, siya naman yung bibigyan natin ng souvenir ngayong umaga.
Okay, thank you, Sir Benji. Okay.
Siya naman yung bibigyan natin ng souvenir this morning.
Mamaya bibigyan din kita, sir, souvenir. <laughs> Yan, sir, oh. Daming namumutok.
Kaya sa mga followers ni Sir Eric Yang, palagi po ninyo siyang suportahan. Di na ho mahalaga kung ano po yung page ko. Ang
Sir Benji po yan, si Sir Benji.
Dito sa spot at nagkasama-sama. So, hindi na siguro mahalaga yung humuli. Ang mahalaga is magkita-kita kami dito sa spot.
Okay.
So, dahil sa, siyempre, pag sabi nga nila, pag meron kang blessings na natanggap at nagbibigay ka, mapapalitan din yun. So, this morning guys, siya naman yung bibigyan natin ng blessing, sir.
Ay, thank you, sir. Ayan po, napakaganda. Colorize.
Ayan. So, Bibigyan na rin siya na natin siya ng total siya naman.
okay. Ang dami.
Hindi na natin siya bibigyan ng tiksay dart kasi <laughs> manggagawa to eh. Maganda mga. Bigyan na natin siya ng panggawa ng tiksay dart.
Ang dami, sir. Thank you, thank you.
Sir Eric Yang.
Okay, tapos, thank you.
Ano pa ba? Nakalimutan ko.
Yan po.
Ito, nasa likod ko. Sa piraso lang to kasi, sir, in order ko 20 pieces.
Ay.
Naubos na.
Meron akong ganito. Ngayon, bibigay natin dito kay boss.
So,
ayan, may kailangan mo eh. Meron po akong ganito, pero salamat kay Sir Benji. Paki-follow po ang page niya. Ayan, ah. Okay.
Yun guys, Bali, Actually, para hindi niya na magamit itong dart na ibibigay ko, alam ko di siya gumagamit nito eh.
Okay. ayan po si Sir Benji, ah. <laughs>
Pero bigyan natin siguro as in souvenir na lang. At hindi pa natin
po, actually, dami. Ganda, gaganda, mga sir, oh.
Hindi pa natin ito naibuka ng konti kasi dala nung nag-aapura tayo. Wala din sa loob ko na
Ayan po si Sir Benji, ayan po yung mga Souvenir na binigay niya.
bibigay natin yung souvenir. Sir, ito sir, hindi ko pa gaano ano eh. Nai-reduce kasi pang souvenir na lang. Kasi ito binubuka ko ito eh.
Tignan niyo po yung bala.
5 inches.
Hindi natin po gagamitin ito, gagawin kong souvenir. Ayan po.
Maraming maraming salamat sa mga hunters
Mga pong gustong umorder ng bala kay Sir Benji po. Ayan po, napakalupit na bala, oh. Okay, thank you.